Ay, sa wakas, naranasan din namin matulog sa hotel. Wala kami sa hotel, nasa gubat kami pero napakalamig dito. Puro fog yung lugar. Napakalamig talaga sa gabi. Meron? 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 Hawak ka na rin. Parang tumawid naman lang sa agos. Guys, may uli kami. Kanina pa namin dito. At tatakpan ng bato, gumuho na. Kanina pa namin binubungkan. Pinaot na namin ng mafia. On the way na daw sila. Dalawang doble ko ang lalim. Ano? Wala na! Ha? Kaya saka na ako ulit mo. Wala na kang kalmasal. Inala na! Ayun na, ayun na, ayun na! Yun! Galing! Last hunting day. Lili Laguna. Binalikan ko yung spot kung saan nakahuli tayo ng isang six kilos na palos. Ganito pa rin ang panahon. Malamig. Pero mas malinis ang lugar ngayon dahil winash out ito ng baha, ng bumagyo. Nung nakapagkana kami kagabi, hindi na ako nakapag-video. Labing dalawa lang. Napakalakas ang agos. Ang hirap tumawid. Mula doon sa taas hanggang pababa. Hanggang ngayon, ang hirap lumusong dahil napakalamig. Ito ang spot. Sa taas, nandun yung aming sasakyan. Around uh, two hundred meters, bababa kami dito sa ilog. At ito ng ilog. Maganda dahil napakalinaw. Sarap matulog dahil malamig sa gabi. Hanggang ngayon, foggy, pagising mo. Ah, tara na mamandaw. Previously last month, nakahuli tayo doon ng isang anim na kilo. Ngayon, babalikan natin yung spot. Sana may mahuli. Dito sa unahan natin, andyan yung napaghulihan natin. Ang amazing dito sa lugar na ito, kala mo mababaw pero napakalaking lungga sa ilalim. Natakpan lang dahil kababaha lang. Kasya isang buong sasakyan sa loob ng kuweba. Yan sa ilalim na yan. Kaya pala napaghulihan natin siya. Welcome to my office. Sana swertehan tayo. Nandyan na, pinako lang natin doon sa mga lugar na yan. Hindi ko pa matanaw. Tawid lang tayo. Napakalamig. Ang lamig ng lugar dito. Ate, naalala mo na. Dito, dito ka hinampas.
Yan ako nabogbog.
Dito siya nabugbog ng igat.
Bogbog ng igat.
Unang kawil. Ayun, puntahan natin. Ang lamig. Ginaw.
Sa agos. Tingnan natin ito kung may huli. Ay, wala. Ito, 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 ito. Whoops! Ay. Ay, wala, di. Wala. Ito yung nahulihan natin, ano? Oo. Parang wala rin ito. Wala. Wala. Nasa kawil. Sabit. Sabit. Sabit ito.
Tama siya.
Sabit. Hinila ito. Da, hindi ko ano.
Nila.
Ha?
Ah, dito na niyagis eh.
Oo. Sumabit ang pa ako dyan.
Ha?
Sumabit ang pa ako. Paanod ako eh. Oh. Ay, wala sa agos.
Kasi akong life vest.
Wala sa agos. Ito. Ano ba? Oh.
Tatagal ako life vest.
Oh, sige.
Meron!
Meron? <laughs> Ano?
Meron!
Meron?
Hawak ko na, are!
Malaki?
Kaya pakalas!
Oh! <laughs> May huli. May huli tayo! Kalasin ko lang, mahaba yung ano eh. Mahaba. Mm. Okay, sige. Tara, tara, tara. Hawak ko na. May huli tayo. Ano, hawak mo na?
Lumapit eh.
Ha? Buhay pa?
Buhay ng buhay. Pulupot na sa kamay ko.
Pulupot sa kamay mo. Oh.
Hindi lang kalakihan.
Ah, ah, okay na yan. May huli tayo.
Pulupot na sa kamay ko.
Ayos.
Pumulupot na raw sa kamay niya. <laughs> Ano? Nasaan ba ito pa? Pumulupot pa?
Lupit yata tansi.
Ha?
Lupit sa tansi. Umikot siya ba to?
Kailangan tumawid ako yan. Lakas ng agos.
Wala ka ng cutter.
Ito. Ayun na pala. Kita ko na. Oh. Putulin mo na dyan sa ano.
Tara, kakapay ko lang yung pinbibidyo ko ng kansing ko.
Ayan, nasa ilalim. Kita na oh. Ah, tansya ko isang kilo. Puputulin na namin. Doon sa may, ano, umikot na sa bato. Oh, ho, ho, ho. <laughs> Mga isang kilo mahigit yan.
Meron.
Oh.
Sabit-sabit na siya. Maganda yung mga tama.
Pumulupot na ang gusto.
Hindi mo.
Ha? Hindi na pala ako. Ano? Ayos yan, oh. May huli na tayo isa. Ito guys, may huli kami. Kanina pa ito. Kanina pa namin sinisisid. Natatakpan ng bato, gumuho na.
Bukalin, bukalin.
Kanina pa namin binubungkal. Tinawag na namin ng mafia. On the way na daw sila. Dalawang doble ko ang lalim. Kanina pa namin sinisisid. Pero nakapako na eh. Kinagat yung guantes ko. Muntik pa maiwan. Ano?
Wala na!
Ha?
Nasa kalooban yung palos na yun. Wala nakakalabas, bay. Wala nyo.
Asan ang, asan ang kawil?
Nandun sa labas na. Kabit na nga ang guantes ko. Dinudukot kayo, wala na. Kaya ka po ako swivel.
Hindi, hindi. Ang, ang kawil ay nasa loob.
Nasa labas na.
Ha?
Wala na.
Na, nakita mo mismo ang kawil?
Oo.
Oh, tres na yan.
Kaya meron, baka siguro hindi pa nakakalabas ang palos.
Oh, lang niya. Yung kawil mismo.
Nasa labas na.
Aka na nga, aka na ako.
Pero nakasabit ang guantes ko. Sinabit ko na. Para kita ninyo.
Ah, uh, eh, tuloy mo lang ang video ha. Ako.
Nasa labas na kawil. Kulit, sabi mo wag nang anuhin. Wala na.
Putang ina. Wala, wala. Sabi na. Ito, dami ng tao doon sa ating pwesto, oh. Kaya wala tansi dito.
Puro, ito, puro kani eh. Tingin ko bunganga lang sabit noon.
Sabi ka, sabi ko, nakapangagat siya eh.
Ilang beses kami kinagat. Ito, kanina pagkadukot ko, pag <laughs> naahon ko talagang nginat-ngat lumaban, kaya lang, nasa loob siya ng lungga. Ngayon, tinakpan ko yung, tinakpan ko muna yung butas, tinawag namin na mafia.
Pero wala naman siya lumabas.
Sila nang bahala din eh. Ah, sa loob lang, hindi lumabas eh.
Kasi kung lumabas siya, nakatipara naman tayo, kita sana natin eh.
Oo.
Pwersa ko sa ilalim.
Oo.
Pero nung nakatipara ko, nung pwersa ko, wala naman nakalabas. Nung ipinasok ko ng kamay ko, hinihila ko sa loob.
Nasa loob. Pero andun yun, hindi makakawala. Tinakpan ko yung butas.
Hindi lumabas.
Doon mismo sa yung nahulihan niya.
Nasa mismo yung butas. Oh. Hindi. Ay, ang hawak ko sa ilalim.
Oo lang.
Oo, pinwersa ko sa ilalim. Yun.
Buo pa yung pain.
Usong-uso lang ako yata ba noon?
Pero mababa lang.
Ah,
Butas ko pala, nasa ilalim na yun. Medyo malalim pa yung butas na yun eh.
pero andyan yun, tinakpan ko lang yung butas.
Nung inihigit ko si Kanse, kinakapa ko lang, kinalkal ko ng kalkal na kalkal yun eh.
Basta hindi nakalabas, tingnan hindi nakalabas.
Hindi nakalabas yun.
Hindi nakalabas yun. Nakapa ko talaga. Hawak-hawak ko, nakako. Ito, di nakapigil. Kinalkal yata. Nakita na. Tinakpan ko yung butas kanina, hindi naman pala lumabas.
Eto!
Ano?
Nado na, hindi umalis.
Ano? Sige, sige. Abot mo na yan.
Akala si Kantunat! Yung may square!
Ano siya? Pinalala! Ayan na, ayan na, ayan na! Yun! <laughs> Galing! Takbo! <laughs> Lupit na mafia. <laughs> Yo!
Kinagat to. Hindi yan nakakawit, nakagat, kagat.
Ah, kinagat lang.
Kagat to.
Sugabal ako sa kamay, bitaw ko yung ka. Ah.
Ayos. Hmm.
Puro tama lang.
<laughs> Woo! Congratulations, Mafia! Husay talaga!
Teka, kuya masakit!
<laughs> Ayun, nahuli na isa. <laughs>
Ano, nalunod ako.
Woo! Ayos!
Bakit ka tansin? Hindi ako makalis ay!
Saan ang tama? Ay, tumagos pala sa ano.
Walang kawala.
Walang kawala. Dito lang tama. O, yan na nga eh. Ay, mga dalawang kiluhin lang pala. Hindi kalakihan. Pero...
Kaya para patas-patas na ba to?
Oh.
Kaya yung tama sa bunganga, ang nagdasal na sa
Oh. Mafia to the rescue! Nahuli natin. <laughs> The best! Ang husay! <laughs>
Okay, mabagsik. Nangangagat.
Ay, God.
Nadadali.
Pabagsik nga ito.
Kinagat nga ako nung ano eh. Hindi lang ako na ano, na bumitaw lang.
Kani, ay, laglag nga.
Nakagat ako doon na kaya bitaw pa yung steak.
Alos na nga lahati nga yung guantes ko.
Sige, tanggal na kawil.
Mission accomplished. Grabe. Ayos. <laughs> Galing. Ang huli namin sa kawil, ito lang talaga. Pero ito, nakaalpas, nasa lingkagan, kaya tinawag namin na mafia.
Nakalpas.
Ibi, pagdating na pagdating, kita agad. Pagkapana, oh, ito na. Huli na mga ilang kilo to, kaya Pepo.
Ano maglalayo sa dalawa naman.
Mga dalawa siguro, tapos ito mga isa. Ay, sabihin natin mga tatlong kilo.
Buhay pamilya pa yan.
Okay pa. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mafia, wala kayong kupas. Talagang ano, hanga ako sa mga abilidad ng mga ito. Ang gagaling. Ito huli natin. Swerte!